Hello mga idol, magandang hapon. Sulyapan naman natin mga idol, mga kaibigan, ang labas, ang likod ng aming barracks. Andito ako ngayon sa likod ng aming barracks sa uh, project site mga idol. At uh, lamig ngayon ang uh, panahon kasi nga hapon na po. Mm-hmm. Kapag kahapon ay makakabawi naman tayo ng uh, langhap na malamig. Kaya ito, mga kaibigan, mga idol, at ating uh, ganda po dito sa likod ng aming barracks at uh, bakante pa. Mm. Uh, hindi na hukay at uh, malawak pa yung uh, tawag ito, yung bakuran dito sa likod ng aming mga barracks mga idol. At uh, magpapahangin-hangin lang muna ako dito sa likod ng aming barracks at uh, maghanap sana ako ng mga ulam dito at saluyot po. Pero wala na, natatabunan na mga idol yung mga saluyot dito. Parang naubos na rin yung mga saluyot. Kaya dito ako dati na kumukuha ng mga ulam-ulam na mga kulitis, mga uh, talbos ng mga uh, saluyot. Pero ngayon ay wala dahil nga sa katapos lang po yung uh, tag uh, tag tag tagtuyot, tag, uh, tag uh, araw. Mm. Kaya ito halos makita ng mga mauulam dito mga idol. Ito yung uh, kulitis dati na paborito kong kinukuha dito, ninaluan ng mga um, sardinas, no? Wala na, mga medyo magulang na yung mga puno po ng mga kulitis dito at halos wala na rin makikita mga bagong mga tubo. Ayun, no? Naghahagilap ako ng mauulam dito ng mga talbos-talbos dito sa likod ng aming mga barracks at uh, halos magulang na yung mga kulitis yun, mga magulang na oh. Dati ay uh, marami dito oh. Wala akong mahagilap ngayon ng mauulam dito ah. Magdidildil na naman ako ng sardinas nito. Oo, dati may nahagilap ako dito ng mga uh, talbos-talbos. Kaya hello, shout out po sa lahat-lahat ng mga kaibigan idol natin. Hello, Luzon, Visayas and Mindanao. Thank you, thank you for your watching. God bless you all and more, more blessing everyone. Shout out po sa lahat-lahat ng mga idol nating nanonood at patuloy na nanonood sa aking mga ina-upload na video. Sana hindi kayo magsasawang manood pa. Oh, shout out, shout out sa bawat isa din sa inyo dyan. Sa lahat na naaabot, sa lahat na nararating ng aking video. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. God bless you all and more, more blessing everyone. Bye-bye po, bye-bye.